Tag-ulan na kaya sigurado maglalabasan na naman yung problemang tulo sa mga bahay. Kung hindi sa roofing, madalas sa mga pader nanggagaling yung mga water leaks. May waterproofing naman at kilalang brand pa yung ginamit mo na waterproofing sa pader o firewall. Pero may water leaks pa din. I tell you, kahit gaano ka-premium yung waterproofing na gagamitin mo, kung hindi maayos ang surface preparation down to the application, siguradong kompromiso ang kalidad ng waterproofing. Ito yung mga kailangan mong tandaan at gawin bago mag-apply ng waterproofing sa pader o firewall. Pagkatapos mapalitadahan ng pader, hayaang matuyo ng at least fourteen days para sa exterior, twenty-eight days naman para sa interior walls. Importante ang proper curing para totally ma-extract ang moisture sa concrete. Otherwise, posible magkaroon ng bubbles, blisters, peeling, delamination, efflorescence, and eventually lead sa pagkasira ng waterproofing. Make sure na matanggal yung mga concrete lightens, loose mortar at accumulated dust para sa proper adhesion ng waterproofing. Sa application ng waterproofing, pwedeng gumamit ng paintbrush o roller. Pagkatapos ng first coating, hayaang matuyo ito hanggang isa o dalawang oras. And another one to two hours bago mag-apply ng third coating kung kinakailangan. Gamit namin dito na waterproofing, itong Multiseal Elastomeric Waterproofing. three in one itong product na to. Sealant, waterproofing, at pintura na at the same time. Kaya suitable itong i-apply kahit may presence ng temperature o hairline cracks, since yung material itself acts as sealant na din. Meron itong elastomeric formula na kayang mag-expand, contract, para maseal ang mga possible development ng hairline cracks in the future. In comparison sa ibang brand, way better ang consistency ng Multiseal. Kaya sa dalawang coating pa lang, ma-attain mo na yung thickness ng waterproofing na equivalent ng three or more coatings sa ibang brand. Water-based waterproofing na pwedeng gamitin sa canopy, balcony, P V C, wood at maging sa roofing. U V and weather resistant, kaya sigurado ang durability, especially pagka mainit ang panahon. Maganda dito dahil madaming kulay na pwedeng pagpilian. For more product details, follow nyo yung TikTok at Facebook page nila. Available yung mga product ng Primero sa Shopee, Lazada, Wilcon Depot at sa Ace Hardware. Stay dry, stay protected. Primero.